So yun, magandang uh, hapon mga ka-G-Vlog. So bali sa ngayon ay uh, nandito ako sa tabi uli ng kalsada at ako ay uh, pupunta ng uh, uh, Barangay Malubi para magkuha naman ng uh, tinapay para i-deliver naman natin bukas. So dumaan na pala ako ng uh, tulay ng Batungan. So bali sa ngayon ay uh, travel naman tayo at hindi natin alam yung magiging sitwasyon din ng uh, panahon dahil nga sa ngayon ay uh, umaambon. So di ko alam kung ito ba ay uh, lalakas, pero try natin kung uh, maabutan tayo ng ulan. So yun, wala nang paligoy-ligoy at uh, samahan nyo ako sa aking uh, biyahe sa ngayon. Okay, let's go. So yun, napakainam ng uh, panahon. Kaso nga lang medyo makulimlim, no? So medyo maganda ang biyahe ta ngayon dahil nga yung kalsada na ating dinadaanan ay uh, napakalawak, napakalapad. So ito yung pinakamagandang uh, i-ride mga ka-G-Vlog kapag yung kalsada ay malapad po. Lalo na kapag magkurbada, no? So bali nandito na pala ako ngayon sa sigsag. At ang sigsag na yan ay sigsag po dyan sa uh, Managanaga at uh, Mabato-Bato. So papunta po yan ng Managanaga and then papunta ng Nabungsoran and then Malubi. So bali tatlong barangay yung pupuntahan ko sa ngayon. Medyo umaambon na nga po at kinakailangan din natin madali para hindi tayo abutan ng uh, malakas na ulan. So yun, napahinto tayo, no, dahil nga nakit napansin natin yung kalsada. Maganda sana kung ganito kalapad yung kalsada, no? Para iwas disgrasya dahil nga napaka delikado naman kasi kung ang kalsada maliit, tsaka lalo na pag may kasalubong kang malaking sasakyan, magugulat ka. No, kung hindi sanay, lalo na kung mga baguhan sa kalsada, talagang magugulat ka, no? Dahil sa mga humaharurot na mga sasakyan. So bale sa ngayon ako ay uh, pupunta na at uh, wala pang laman yung balde natin. So update na lang mamaya pag uh, mayroon ng laman. So tara, let's go back to the ride. Wow, ah, English ba yun? Tama ba yun? <laughs> Okay, let's go. At uh, malapit na tayo sa Barangay Managanaga. At yan, napakaganda ng ating ride ngayon dahil nga malawak yung uh, kalsada at bihira lang po dito sa amin dumadaan yung mga motor, yung mga heavy truck at yung mga iba't iba pang mga dumadaan dito. So medyo hindi po dito sa amin uh, maraming sasakyan, madalang lang po, kaya kahit gusto mong magmadali ay kaya pwede mo pong magawa dahil nga po hindi masyado maraming sasakyan na dumadaan dito. At yan ay uh, madalas ko na pong uh, ginagawa dyan. Itong mga nakaraang lang mga araw dahil nga po ay walang kumukuha ng uh, tinapay sa lugar po ng uh, Malubi. At syempre napapagod na rin po tayo, no, dahil nga galing pa tayo mag-deliver ng uh, tinapay, kaya medyo nangangalay na po yung kamay natin. Actually, uh, hindi naman madaling uh, bagay po ang mag uh, dala ng uh, motor, lalo lalo na kapag uh, may mga dala itong mabibigat na mga uh, paninda natin. So hindi po gaano talagang madaling gawin, no? Bagamat yan sabihin natin nakaupo lang, pero syempre napapagod din yung kamay natin bilang tao, di ba? So syempre kailangan din natin mag-rest. Pero sa ngayon, it's okay naman dahil uh, nakakapag-relax din naman tayo, nakapagpahinga din naman tayo ng ilang mga oras, and then back to the work naman tayo, no? Kaya yun talaga nga buhay. Hindi naman pwedeng uh, kunin mo lang, pulutin mo lang yung pangailangan mo, kundi kinakailangan mo din magsakripisyo para matugunan yung pangailangan ng iyong pamilya. So sa ngayon, at uh, update update na lang, no, patuloy lang tayo na magsubaybay maging sa aking hanap buhay. So update ko na lang to bukas, no, kung ano yung maging resulta ng ating pag-deliver ng tinapay. Lalo na ay madaling araw pa tayo umaalis at kinakailangan din naman natin na uh, maaga dahil hindi lang man tayo nag-iisang nagde-deliver kundi marami din naman.
Eh, bakal daw. Ay, hapon.
Umabol lang kami lumpia kay alang-alang.
Ano na?
Sa ala ni Miss Gabi, dose lang kuno ka kilo nimo. Sa ako ta pirmilo. Sa ako bisang kinse na lang, yung kinse. Ta, tumawag ka, sa ako kinse lang ini nato. Kay alangan dapat ako twenty gid kagabi.
Ay, pera na da.
Eh plus pa naman, siyempre maabot ko.
Ah, oo, mabakal na.
Sa ako. Eh sabi ko, ko ni sir, kung araw lang.
<laughs>
Ang gindini ho, gin nag ho no ho, tres kilos na ginmasa ko kanina warang kuryente. Mayroon natapos ang pagmasa, umila, umurente, naipasada ko. Kaya mano-mano lang ko pero pero tres kilos lang ako.
Asa sugad?
Ang alam ko sa ako na
May igwang ko an? Utap? Ano man ina na utap kay gura lang isako? Utap naman ako. Kopya? May kopya ka mo na binalot, kuya?
So yun, uh, magandang hapon mga ka-G-Vlog. Bali, nandito na pala yung aking uh, tinapay na kinuha sa barangay uh, Malubi. Ayan. Yung nasa taas po ay mga ano po yan, mga uh, popcorn, no? Para paninda naman natin bukas. So ito yung uh, sideline ko kahit paano ay uh, meron naman tayo dito, pero konti lang din naman, pero okay na yan. Makadagdag na yan sa ating uh, income sa araw-araw. So yun, popcorn pala itong nasa dalawang ano, plastic na kulay blue. At kunti lang pala yung ano, tinapay natin na nakuha dahil nga dito sa ano namin ay madalas po yung brownout. At ito lang yung may laman ng tina na tinapay, tsaka yung isang balde dito sa likuran natin. Ito sa kabila. At yung dalawang balde dito sa likuran ay wala pong laman yan dahil nga kaunti lang yung nakuha natin na tinapay. So bali sa ngayon ay buti na lang merong uh, popcorn, makadagdag na ito sa ating uh, ipabinta bukas. So yan, at saka hindi po maganda ang panahon. Binalutan ko na lang uli ng uh, panibagong plastic para hindi po lubusang uh, mabasa dahil popcorn talaga ito ay uh, madali pong uh, malusaw or uh, matahaw tawag sa amin. So di ko alam kung safety ba yan. Titingnan lang natin kung anong magiging kalagayan nito mamaya kung sakaling umulan dahil yung panahon nga hindi mainam. Dahil ang alam ko ay may bagyo na paparating. So yun lang, at uh, try kong makapag-video ng ilang mga uh, kilometer kung hanggang kailan tayo aabutin, no? Hindi lang sana lumakas ng ulan, kahit kahit ganito lang, uh, uma- ambon lang, okay lang sana to. Kaya pa to kasi cellphone naman yung gamit natin. Paano kung uh, lumakas yung ulan, kaya hindi ko na maipagpatuloy yung uh, travel natin hanggang tayo makauwi. So yun, at uh, alis na tayo dahil nga hindi pa naman lumalakas yung ulan. So let's go.
So bale yun na lang mga ka-G-Vlog, no? Dahil hindi talaga kayanin ng ating uh, cellphone na makarating hanggang doon sa bahay dahil nga malakas yung impact ng uh, ulan. Kahit na kaunti yung uh, pumapatak, pero kapag uh, nasa biyahe ka ay mabasa yung phone natin. So no, sa mga masunod man lang na lang, no, at uh, pagpasensyahan nyo na kasi wala tayong uh, safety na ginagamit para laban sa kahit sa ganitong mga panahon na tagulan, no? Kasi cellphone lang ito, baka magkaroon pa ng problema. So yon, abang-abang na lang no sa mga masunod natin na mga uh, video kung ano man yung aking uh, magiging uh, kalagayan na bukas, dahil ibibenta ko rin ito bukas. So update na lang sa mga video na aking uh, gagawin, at naway bukas ay makapag-video tayo kahit na kaunti lang dahil nga sa kalagayan ng panahon. So bali sa ngayon ako ay uh, kailangan ding magmadali para hindi po ito masyadong mabasa ng tuluyan dahil nga ay ito ay masilan na paninda natin. So yun lang, at uh, maraming maraming salamat, no, at sa mga masunod muli, no, at uh, patuloy lang na support. Salamat pala sa inyong lahat na nandyan kayo laging naka-subaybay, naka-abang sa mga mga video na aking mga pinupuntahan, no. So yun, maraming salamat and God bless.